Shout out Metrobank Festival Mall, Alabang. Ayan oh. Magwi-withdraw lang naman sana ako. Kinain pa yung A T M ko. Kanina pa to dito. Mahigit fifteen minutes na ako dito naghihintay. Hindi pa rin niluluwa yung A T M ko. Tapos pinipindot ko yung clear, saka cancel. Ayaw. Ayaw mapindot yung cancel oh. Anong gagawin ko dito? Magwi-withdraw lang naman sana ako eh. Walang pangkain. <laughs> Tapos ayaw niya nang iluwa. Hindi na rin mapindot yung cancel do. Ayaw mapindot. Tapos yung A T M ko nandun na. Napindot ko na yung ano eh, yung pin code ko. Yung pin, napindot ko na. Tapos ayan, nawala na. Hindi na nag-proceed. Hindi na rin siya makancel.
Hala ka.
Yan, napinipindot ko yung clear. Enter, ayaw. Yung cancel, ayaw din. Ayan oh. Ano nangyari? Yung A T M ko, hindi niya pa niluluwa hanggang ngayon. Ang iniisip ko, pag umalis ako, baka bigla niyang ilabas yung A T M.
Hala ka.
Makuha ng iba. Diba? So, ayun. Metrobank, baka naman. Aba. Ano nangyari? Ayun oh. Paano yun? Wala tayong pamasahe nito pa uwi.
Hala ka.
<laughs> Ano nangyari? Ba't hindi na mapindot to lahat? Ayun, shout out Metrobank Festival Mall, Alabang. Ayan oh, mag thirty minutes na yata. Malapit na ako mag thirty minutes kakahintay dito, eh, no? Tinawag na rin ng asawa ko doon sa taas, sa may concert. Pumunta yung asawa ko doon para i-report ka. So, kailangan daw yata itawag sa hotline ng Metrobank. So, hintayin ko lang yung asawa ko para itawag namin sa customer service ng Metrobank daw. Ayan. Hindi talaga mapindot eh. No? Hindi mapindot yung enter, hindi mapindot yung cancel. Wala, wala, wala talaga. Ayun, shout out po Metrobank Festival Mall. Ayan, ano nangyari? Yung A T M ko nasa loob. <laughs> Ayun, shout out po.
Ayan. So, yung reference number po, sir, is ito na po. Ready na, sir?
Sige, ma'am.
Okay. Capital S R
Capital S R dash.
dash date today, sir, twelve twenty-six twenty twenty-three.
Okay po. Yun lang po yung sasabihin ko sa Metrobank branches, ma'am.
Yes po, sabi niyo lang, sir, uh, na-capture yung card niyo po and for card replacement kayo, sir.
Apo. Makukuha ko rin makukuha ko rin po ba kaagad yung replacement yan, ma'am?
So, ayun po yung nabanggit. Yes po, as long as available po sa branch na pupunta niyo po, may availability ng card. Within the day po, makukuha niyo rin yung physical.
Ah, okay.
Two thousand years later.
Hello, what's up guys? So, naglalakad po tayo ngayon. Pupunta po tayo ng Metrobank. Ah, para ano, requestan ko ng replacement yung A T M ko na kinain kahapon doon sa may Metrobank Festival Mall. So, andito ako ngayon sa may Bill Air, dito sa may pupunta ako ng ano, Bel Air branch sa Metrobank. Dito ako nang, dito na ako magpapa-replace ng A T M natin guys. So sabi naman doon kahapon sa customer service, walang charge yung pag-replace. Pero sabi naman ng iba, may charge daw na one fifty. So malalaman natin mamaya. Alright. So malapit na po ako dito sa may Metrobank Bel Air. So update ko ulit kayo mamaya mga idol. Alright. So dito tayo ngayon sa may Metrobank Bel Air. Papasok na po tayo sa loob. So syempre bawal yung cellphone dyan. So i-update ko lang ulit kayo mamaya mga idol.
So ayun, update lang tayo mga idol. Ayan, nakuha ko na po yung panibago kong A T M yan sa Metrobank. Dito ko na po siya pinrase sa may uh, Metrobank Bel Air Branch. Ayan, sobrang bilis lang din po nila na process. Hinintay ko na po siya. Mga one hour lang po yung process nila. At nakuha ko na yung panibagong A T M, panibagong PIN code. Ayan, binigyan nila ako at na-change PIN ko na rin po yung aking A T M. So, isa sa mga reason lang din kaya ako binidyo at binlog ko po ito yung nangyari kahapon kasi for documentation purposes lang din kasi kinain nga yung A T M ko. What if, o, di ba? Mahirap na kasi baka hindi ko mabawi yung ano, baka makain din pati yung pera kahit sabihin natin five hundred pesos lang yun o whatever, di ba? Pambili din yun ng napakamahal na bigas sa panahon ngayon, di ba? Yan. So at ayun, mayroon na po akong panibagong A T M. So thank you so much po sa ano, uh, Bel Air Branch dito sa Makati at na-process kaagad yung aking panibagong A T M. Ayan, so yun lang po. Thank you so much at mag-iingat din po tayo palagi mga idol. Alright, bye-bye!
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands, they're cold. Loose up.